Guys, naka-receive ako kagabi ng email sa Google AdSense. And ang sabi dyan, guys, we sent already your payment from YouTube sa aking account. So, i-check ko daw within 5 working days sa dapat nasa-send na sa, or natatransfer na guys, pumasok na sa aking bank account. Oh my God, ang saya. Ayan, sorry naman guys, ang saya lang. First time ko kasi guys makasahod sa YouTube after how many years or months na nag-start ako guys sa YouTube. And finally! See ya guys! Pag nakita ko na aking sahod. Hi guys! And finally, today is September 25, 2023, Monday. And I already received my first ever salary from YouTube!
Wow!
Yan. So, ang happy ng lola nyo ngayon. Very inspiring guys. So, 2 days lang guys yung pag-aantay ko bago siya pumasok sa bank account ko. Kasi sabi doon ni YouTube, no, mag-aantay ako ng 5 working days bago siya pumasok sa aking bank account. But then, 2 days pa lang pumasok na siya. And now, here it is, sahod reveal. <laughs> Okay, magsasahod reveal na tayo guys sa aking first sahod kay YouTube. Ang aking first sahod kay YouTube. Makinig ka, Marie. Char. Test. <laughs> Ginawang marites yung viewers, you know. Okay, ang first sahod ko guys kay YouTube is $124.08. So, yung binibigay kong amount guys, walang kulang, walang sobra dyan. So, actual salary ko yan guys ha. Kaya, para magkaroon lang din kayo ng idea talaga sa monetization world. Yung 124.08 guys, may tax pa yan. Walang libre. Pero yung tax ko kay Google guys, sa ibang bansa na tax na kinuha sa akin, ang liit lang, $0.40, which is 22 pesos. And then, pagdating dito sa Pilipinas <laughs> guys, ang laki pala ng tax dito, you know. Ang tax ko is nasa 750 pesos. Kaya hindi ko nakuha ng buo yung $124 na yan. Imagine guys, yung $124 na yan ay ang tagal-tagal ko yung inipon. Na-monetize ako December 2022. So, December, January, February, March, April, May, June, July. 8 months <laughs> guys. 8 months ko yan naipon. So, bakit July tapos ngayong September ako sumahod? Kasi nung July guys, hindi ako umabot sa cut-off. So, supposedly, sumasahod na ako nung August. And sa YouTube guys ha, bago ka makasahod, kailangan mong mag-reach ng $100 bago mo siya ma-withdraw. And I think, same lang din yan guys sa Facebook na kailangan mong mag $100 So, kita nyo guys, hindi ganun kadali ang kumita sa monetization world. Kaya kailangan mo talagang guys, sobrang effort. Hindi pwedeng agad-agad ay makaka-earn ka ng malaki. Kailangan talagang sipag, dobleng sipag guys. Minsan yung ibang tao pa, pag nalalaman nilang nag-vlog ka, akala nila nag-earn ka na ng malaki, akala nila ang dami mo ng pera, no? Hindi lang nila alam talaga <laughs> guys, yung totoong monetization world, pag nag-uumpisa ka pa lang sa ganun. Ang toxic ng mga ganong tao, no? Yung pag-iisipan ka nilang marami kang pera dahil you're always posting videos, nagba-vlog ka, content creator ka ni YouTube or na Facebook. Kailangan sa pagba-vlog, meron kang thousands of views every day. Sa mga small YouTuber pa lang dyan, sa mga nag-uumpisa pa lang guys, sa monetization world, YouTuber ka man or sa Facebook, huwag kang ma-disappoint sa shinare kong first sahod reveal ko na sa YouTube. Dahil nag-uumpisa ka pa lang naman guys. Yung ibang nagre-reveal ng kanilang sahod na malaki, hindi ko alam kung paano nila yung ginawa. Ako, nag-start ako sa YouTube 2021 guys. Na-monetize lang ako ng December 2022. Kaya continue lang guys sa pagbablog. Huwag ma-disappoint. Mahalin mo lang yung pagbablog mo guys dahil balang araw, aanihin mo rin yan. Ako yan lagi yung tinatatak ko sa isip ko na balang, ngayon tanim lang ako ng tanim, balang araw aanihin ko din yan. And alam nyo ba guys, sabi nga nila, 'di ba, upload ka lang ng upload ng video dahil malay mo sa mga hindi mo alam na meron kang ma-upload na video na magte-trending o ma-viral. Yes, it's true. Maniniwala talaga ako dyan guys. Kita niyo yung video ko na to sa NBI. 1 month ago lang, pero ang views niya guys, nasa 23,000 na. Diba? Naunahan niya pa guys yung ibang videos ko. Meron akong ibang videos na 19,000, 18,000. Pero kung titingnan mo guys, yung length, kung kailan ko yan na-upload, halos magwa 1 year na yun. Pero ito guys, 1 month lang, meron na akong 23,000 views. And ito ang naghahatak sa akin guys, naghahatak sa revenue ko every day. Kaya ko na-reach itong $100 and kaya ako nakakasahod na sa YouTube. Ko-compared mo yan sa ibang videos ko guys. Ang ganda ng video ko na to, ang ganda ng views niya everyday guys. Lagi siyang nasa top 1 ng matataas kong revenue everyday. Kaya sobrang thankful talaga ako sa video na yun guys. Alam niyo ba, hindi ko in-expect to na magte-trending yan, na ganun ka-rich, ganun karami yung ma-reach niyang viewers. Kasi nagmamadali lang ako niya nung nasa NBA ako, pa-video-video lang, parang wala lang, chill-chill lang. Parang ganun, relax-relax. Tapos nang in-edit ko yan, simple edit lang din. So, hindi ko alam na magbo-boom talaga siya. Kaya keep uploading your videos guys, huwag mapagod. The first salary ko, 8 months yung inaantay ko, diba? Ngayon susunod na sahod ko, hindi ko na nakikita yung sarili ko na ganun katagal ulit yung aantayin ko bago ako sumahod. Alam nyo ba guys, si Zeinab Harake, nag-umpisa lang din yan sa walang-wala, as in wala na, almost mag-give up na rin siya sa pagbablog niya. And then, look at her now. She's earning 7 million monthly. Diba? Sa monetization, kailangan mo ng maraming viewers, kaya gumawa ka ng quality content, quality video. Huwag mong madaliin na magkaroon ka ng maraming subscribers kasi alam mo, yung monetization hindi yan nakabase sa subscribers, sa number of subscribers mo guys. Nakabase yan doon sa viewers mo. Every viewers, pag may napanood silang ads, papasukan agad yung account mo ng dollars. Eh, ang dami mo nga subscribers, di naman nanonood sa videos mo, di ba? Eh, wala kang kita. May mga kakilala din akong nag-start din sa pagbablog and sabi nila, hirap na hirap daw silang mag-vlog dahil even yung pamilya nila, yung kapamilya nila, yung kapitbahay nila, kamag-anak nila, hindi naman nanonood sa kanilang video, hindi nagsasubscribe sa kanila or hindi naka-follow sa kanila. Hayaan mo lang guys, ganun talaga dito sa Pilipinas. Even sa akin, meron naman akong mga kamag-anak na hindi ako pina-follow sa YouTube ko, na hindi nakasubscribe sa akin, hindi nanonood ng video ko. Pero hindi naman sila kawalan guys, ituloy nyo lang. Kasi doon nyo ma-realize on the way, doon nyo ma-realize guys na mas nanonood pala sa'yo yung mga taong hindi mo kilala, hindi ka kilala, at mas nagsusupport pa sila sa mga videos mo. Mga nakafollow pa sa'yo yung mga taong hindi mo kilala, hindi mo kaano-ano. Diba? And kung napanood nyo guys yung video ko na to regarding monetization with YouTube, so yan yung time kasi guys na na-approve ako for monetization kay YouTube. And so nagsabi ako dyan na magpaparaffle ako sa aking mga subscribers. But for this video guys, and for my first salary, hindi po muna ako magpaparaffle sa inyo, sa mga subscribers ko guys ha. Dahil maliit lang naman siya. May bibilhin pa ako para sa sarili ko and para sa magulang namin ng asawa ko. And magbibigay na lang ako ng pangmerienda <laughs> sa mga kapatid ko. Tinapay, chari. I'm looking forward na soon sasahod din ako ng malaki dyan guys. Na-inspired ako before sa mga vloggers, no, na makikita mo na lang sila nagpaparaffle, tumutulong, ganon. And I hope balang araw ay magagawa ko rin yan. So, small YouTuber, go lang besh! Huwag kang huminto sa pag-vlog. Kung talagang gusto mo yan, kung talagang love mo yan, ituloy mo lang guys. Don't give up. So that's all for today's vlog. Magandang araw ahead sa inyong lahat!